So, etong binigay mong pera na to, etong una mong kinita sa YouTube, eto kasi ko sinasabi to, ang una kong kinita sa YouTube, around $3 ata. Kasi naabutan ako ng cut-off. Parang gano'n. Yung una-una kong kinita sa social media. Ikaw, maaari mo ba sabihin sa amin kung magkano yung pera na yon?
Naghahalo sa utak ko yung sagot eh. Isang 5,000, isang 50,000.
Oo.
Pero ang natatandaan ko kasi, 50,000, inabot ko yun sa kanila.
Oo.
Just to prove sa tatay ko, na sabi, anong sabi ko sa'yo?
May pera dito.
Merong something dito.
Oo.
Parang eto, meron talagang something dito pa. Parang ganun yung idea sa utak ko. Kaya ko siya ginawa. So, yun yung naalala ko. Pero basta alam ko na meron akong nakuhang 50 mil. Hindi ko sure kung siya yung una kong nakuhang pera.
Mm.
Meron nakuha akong 50 mil na binigay ko.
Oo. Basta nagbigay ka.
Basta binigay ko sa kanila. So, yun yung amount na yun.
Okay. So, nung una ka nang nakakuha, inabot mo yung pera, which is, ano na yun eh, senyalis na yun ng ano eh, ng pag-angat mo eh. Alam mo yun na, sa wakas, yung ilang taon kong tinrabaho, eto na.
Mm.
Meron na.
Mm.
And sa totoo lang, no, etong gantong klaseng trabaho, I have